Hello everybody, good morning. Sino yung mga nguso? Sino yung mga iyuters? Sino yung mga yawa? Sino yung mga libakera, mga himantayon, mga chismosa sa ano, sa G C ni Nguso? Sinong nandyan? Putang ina ninyo, magtrabaho kayo. Pag nakatanggap kayo ng abuloy sa iba, lalo pat may mga pabigay ng abuloy, kailangan minu-minuto andoon. Kapag nakatanggap kayo ng abuloy doon sa kabila, kung saan kayo nagpupunta, huwag kayong matulog. Gets nyo? Kasi kawawa naman, namigay siya. Namigay siya, kailangan continuous ang inyong pagsuporta. Ha, huwag kayong ganon. Nako, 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 nako. Ha, ito lang advice ko sa inyo. Kung kayo ay nakatanggap ng abuloy dyan sa mga pangit, hampas lupang kupal, kailangan huwag kayo matulog. Pag natanggap ninyo ang abuloy niya, kailangan kayong magbantay dumino-minuto, segundo, kung ano yung ibababa niya. Hindi po pwede magsuporta lang kayo kapag may abuloy siya ibibigay. Ayan, sinusumbutan tuloy kayo. No? At ha, mula ngayon, yung tao na yon, kung kayo ay magbababa ng link dyan sa pagmumukha niya sa G C, pantay, humanda kasi ang putang na nyo. Putang na nyo talaga. Ngayon, magtrabaho kayo, huwag kang tanggap ng tanggap ng abuloy, puntahan nyo yon. Minuminuto, putang na, kupal eh. No? Naglagot ko, nga naman yun na.